Hello mga farmers, welcome back to my YouTube channel for today's vlog. So ngayon dito ngayon sa piggery namin. So actually mag-update ako sa inyo. So bad news dahil kumakalat yung uh, swine fever. So yung baboy namin naapektuhan din. So ito, pakita ko sa inyo. So dito sa piggery namin. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ganito ang nangyari mga farmers. So nakakalungkot mga pangyayari. Ayan. Grabe mga farmers. So malaki na din sana eh. And then meron din dito sa kabila. Nasaan? Ayan mga farmers oh. Dahil kumakalat ngayon yung sakit ng baboy. Grabe. So ito yung na-observe namin mga farmers. So ano siya, nanghihina. Tapos hindi na kumakain. So doon na siya nag-start. And then yun na nga, hanggang sa mamatay na. So grabe. So kalat talaga dito sa amin yung ganitong sakit. Kaya kawawa yung mga namuhunan talaga sa baboy sa napakalaki ng uh, kapital. Ayan. Yung mga farmers. So talamak talaga dito sa lugar namin. And yung mga kamag-anak ko rin ay ganito rin ang nangyari. Grabe mga farmers. Kaya yun, wala tayong ligtas sa ganito kapag mga salot ang dumating sa atin. Yan. So hindi natin makontrol. So mahirap dito kapag nahawahan pa yung mga kasama. Katulad dito, kasama dito. Yan, baka ilang araw lang yan, mahina na ulit. Baka sila naman susunod. So ngayon ang gagawin namin, ibabaon namin. So maghukay muna kami ng lupa para ibaon itong mga baboy na to.
Ayun mga farmers. Kaya yun, nakakalungkot. Although medyo nagastosan na rin. Kasi nga mga farmers, so ang story nito, yung inahin nito namatay. Namatay nung bata pa lang. So and then ginatas. Ginatas namin to. So talagang araw-araw ginagatas. Nakasurvive lahat yan. And then okay naman. Tapos yung mga gantong panahon na, mga ilang kilos na siguro to, umatake na yung swine fever. Swine fever. Ayan. So talamak na dito sa lugar namin. Ayan. Kaya nakakalungkot. Kaya grabe yung mga namuhunan talaga sa babuyan. Mga milyunan. So kawawa. Pero yan. I know na pagsubok lang yan. So lilipas din yan. Pero ngayon wala tayong kawala. Talagang uh, dumarating sa atin tong ganito. Masalot. So ang ganda pa naman, oh. Lechonin na.
Ngayon ulit pa
Lechonin na siya, oh.
Hindi kaya mga ano na, ubos na yung
So uh, we pray na ano, makasurvive tong naitira. Ayan, oh. So sayang. So pag-pray natin makasurvive, na wag mahawa nitong dalawa na namatay, oh. So kagabi lang to namatay mga farmers. Ayan. Kaya sa mga nagbabuyan, so laban lang. So bawi ulit next time. So alam ko na ano lang to, challenge lang sa atin. So makakaahon din and makakabawi din sa anumang kalugihan na mangyari sa atin. Ayan. So alam ko na hindi manatili itong sakit na ganito sa baboy. Ayan. So matatapos din yan. Kaya sa mga nagbabuyan, so laban lang. So tuloy-tuloy lang tayo. Palipasin lang natin to. And then start ulit tayo ng babuyan. So yan. Marami pong salamat sa inyong panonood. And ito ay babaon na namin. Maghuhukay muna kami. And then babaon na namin doon sa sa aming farm doon. So yun mga farmers, salamat po sa inyong panonood. And don't forget to like, comment, and subscribe. God bless us more. Thank you.